Ipinagpapalagay na ng mga tao na ang mga introvert ay mga snob at anti-social. Matagal na itong stereotype na ang mga introvert ay hindi na pinapansin ang kung ano ang isipin sa kanila ng mga tao at nagmo-move on na lang. Ngunit tulad ng ibang mga tao, ang mga introvert ay meron ding mga limitasyon at hindi mo dapat i-provoke ang kanilang limitasyon o maaari silang maging pinakamasamang bangungot mo. Narito ang mga dahilan kung bakit hindi magandang kalaban ang isang introvert. Number one, ang mga introvert ay madaling pasayahin, ngunit huwag magsinungaling para lang pasayahin sila. Alam nating lahat na ang pagsisinungaling ay isang pangkaraniwang bagay. Karamihan sa atin ay ginawa na to para pagtakpan ng isang bagay. Pero ang pagsisinungaling ay ayaw na ayaw ng mga introvert. Hanggat maaari, ang mga introvert ay umiiwas sa pagsisinungaling dahil maaari itong magbigay ng ibang perception sa isang tao o isang sitwasyon. Ang mga introvert ay ilan sa mga taong malalaman mong madaling pasayahin. Wala kang masyadong kailangan gawin para pasayahin sila. Minsan isang simpleng kilos lang ay sapat na para mapasaya sila. Sila yung tipo ng tao na mababaw ang kaligayahan. May mga taong gustong mapalapit sa isang introvert na gagawin nila ang lahat para mapasaya sila kahit magsinungaling sa kanila. Ito ay hindi mapapalagpas ng mga introvert dahil sinusubukan nilang maiwasan ang pagsisinungaling hanggat maaari. Ang pagpapasaya sa kanila sa pamamagitan ng pagsisinungaling ay makakasira lang ng tiwala nila sa'yo. Iiwasan ka nila at magagalit pa sila sa'yo. Number two, ang mga introvert ay mapagmasid at alam nila kung mapagkakatiwalaan ka o hindi sa pamamagitan lang ng obserbasyon. Ang mga introvert ay mga taong may issue sa pagtitiwala. Aside sa katotohanan na hindi sila mahilig sa pakikisalamuha, nahihirapan din silang magtiwala sa mga tao, lalo na yung kakakilala lang nila. Pero observant sila sa paligid at marunong silang mag-filter ng mga taong mapagkakatiwalaan at hindi. Sa pamamagitan ng matalas na pagmamasid, alam nila kung paano basahin ang agenda ng isang tao sa pamamagitan ng pagbabasa sa kanilang mga aksyon at salita. Kahit na ang pinakabanayad na kilos na hindi mapapansin ng iba ay makikita ng isang introvert. Na kapag nalaman na nila kung sino ang dapat pagkatiwalaan, ay iba ang diskarte nila sa isang tao. Mas nagiging bukas sila at nakikisali sa isang usapan. Pero kung sinira mo ang tiwala ng isang introvert, hindi ka lang nila iiwasan, kundi sisiguraduhin pa nilang ilalantad ang iyong mga mapanlinlang na ugali. Number three, alam ng mga introvert kung ano ang gusto nila at hindi mo dapat ipilit ang gusto mo.
Ano ang tingin sa'yo ng mga tao kung sasabihin mo sa kanila na alam mo kung ano ang gusto mo at walang sino man ang maaaring magbago nito? Siguro iniisip nila na ikaw ay mayabang at hindi marunong tumanggap ng mga mungkahi at rekomendasyon. At iniisip pa na makasarili ka dahil ipinaglalaban mo ang gusto mo. Mali ang pag-iisip na ito ng mga tao. Ang mga introvert ay likas na ipinanganak na matatalinong tao at palagi nilang tinitiyak na nasa punto ang kanilang mga desisyon. Gumagawa sila ng mga kalkuladong desisyon upang matiyak na anuman ang magiging kahihinatnan ng kanilang desisyon ay magkakaroon lamang ng minimal na consequences. Ang mga introvert ay may posibilidad na maging perfectionist at upang maabot ang pagiging perpekto, sila mismo ang gagawa ng mga gawain o isang proyekto. Kung susubukan mong makialam sa kanilang business, malamang na hindi ka nila papansinin. Bukas sila sa mga mungkahi, ngunit kung sinet na nila ang kanilang isip na ituloy ang kanilang paraan, hindi mo dapat subukang ipilit ang sayo. Ito ay magpapasiklab lamang ng salungatan. At alam naman natin ang isang introvert ay maaaring abandonahin ang kasalukuyang sitwasyon. Number four. Alam ng mga introvert kung sino sila. Hindi nila kailangan ng validation mula sa ibang tao. Ang ilang mga tao ay nag-iisip na ang pagiging isang introvert ay nangangahulugan na ikaw ay nag-iisa at walang mga kaibigan. Hindi nila alam na marami silang kaibigan na itinatago nila sa isang maliit na circle. Hindi sila lubusang nag-iisa at mas gusto pa nilang mapag-isa at iwasan ang mga hindi kawili-wiling pag-uusap. Iniisip ng ibang tao na kailangan nilang i-validate ang damdamin ng isang introvert sa pamamagitan ng pagsasabi sa kanila na naiintindihan nila ang mga ito, kahit hindi naman talaga. Iwasan ang pagbibigay ng mga pagpapatunay sa ngalan ng isang introvert dahil hindi nila ito kailangan. At wala silang pakialam kung hindi tanggap ng ibang tao kung sino sila. Hindi sila ipinanganak para i-please ang ibang tao. Number five. Ang mga introvert ay mga independent na tao, ngunit hindi sila nagiging easy sa mga taong lubos na umaasa sa kanila. Ang mga introvert ay ilan sa mga pinaka-independent na makikilala mo. Ginagawa nila ang karamihan sa mga bagay ng mag-isa dahil lang alam nilang magagawa nila ito at mas mahusay nila itong ginagawa ng mag-isa. Wala silang issue kapag umaasa sa kanila ang isang tao pero may limitasyon sila. Hindi sila sanay sa mga taong lubos na umaasa sa kanila. Malugod nilang tutulungan ang isang tao, ngunit kailangan din itong maging mas independent habang nagpapatuloy sa kanilang buhay. Shoutout nga pala kay Dennis Gotiza. Sabi niya, umiiwas ako sa mga tao pero sila ay lumalapit. Hindi ko sila pinapansin pero sila ang pumapansin. Ang pag-iwas at hindi pagpansin ay kinakasama nila pero mas mapapasama ako kung makikiayon sa kaisipan nila. Napakahirap makita ang taong good influence at mapagkakatiwalaan. Sana nga lang maintindihan nila at hayaan na lang. Irespeto ang bawat pagkatao. Kung hindi naman perwisyo dahil hindi naman tayo ipinanganak kahapon lamang. Sabi naman ni Jobo Fernandez, ganda ng mga topic mo idol. Introvert here. Lahat ng sinasabi mo ako. I N F J ako na introvert.
At ayon naman kay Godofredo Mingoy, isa po akong introvert. Lahat po ng mga sinasabi mo tungkol sa introvert, tugma po lahat sa akin. More power po sa'yo sir and more subscriber to come. Pa-shoutout na rin po, salamat ng marami. Kung gusto mong ma-shoutout o mabasa ang comment mo, mag-comment lang sa baba at pipili kami ng babasahin para sa susunod na upload. Salamat! Number six, ang mga introvert ay lubos na intuitive at kadalasan ang kanilang intuition ay nasa punto. Ano ang papasok sa isip mo kapag narinig mo na ang isang tao ay napaka-intuitive? Akala mo may psychic powers sila. Ang intuition ng isang introvert ay nagmumula sa kanilang mga damdamin tungkol sa isang sitwasyon o isang tao. Naniniwala sila na ang nararamdaman nila tungkol dito ay totoo kahit na walang sapat na pangangatwiran upang suportahan ito. Ngunit ang hindi kapani-paniwala ay ang kanilang intuition. Minsan kung hindi palagi ay nasa punto. Kung sinubukan mo magsinungaling sa kanila, malalaman nila na nagsinungaling ka sa kanila at alam nila ito dahil sa kanilang intuition. Malaki ang chance na magagalit sila sa'yo at ayaw mong makitang magalit ang isang introvert. Maaaring tahimik sila pero nakakatakot silang magalit. Malalaman mo agad kapag galit sila. Kung ayaw mo makita ng galit na introvert, mas mabuting iwasan ang anumang bagay na ikinakagalit at ikinakadismaya nila. Number seven, ang mga introvert ay nakatuon sa kanilang mga layunin at hindi nila pinahihintulutan ang anumang distractions. Alam na natin na ang mga introvert ay focus at disiplinadong mga individual sa anumang bagay na kanilang ginagawa. Bilang mga perfectionist, gusto nilang lahat ay nasa lugar kahit na ang mga pinakamaliliit na detalye. Hindi nila kailangan ng pag-aproba mula sa mga panlabas na sources upang idirekta nila ang lahat ng kanilang lakas sa pagtupad sa kanilang mga ambisyon at layunin. Maaari silang magtrabaho na mag-isa upang maabot ang kanilang mga layunin at pinili nilang gawin ito upang walang mga panlabas na salik ang maaaring maging sanhi ng pagkaantala sa pagkamit sa kanilang mga layunin. Ang mga distractions ay mga pinakakinakatakutang bahagi ng mga introvert sa pag-abot ng kanilang mga layunin. Kung naramdaman nila na ikaw ay isang distraction, iiwasan ka nila kahit anong mangyari. Kung naging sanhi ka ng distraction, sisiguraduhin nilang malalaman mo ito at magiging responsable ka sa mga kahihinatnan ng iyong mga aksyon. Number eight, ang mga introvert ay masaya sa kanilang pag-iisa. Huwag mong subukang sirain ito. Ang pagiging isolated sa ibang tao ay ang gustong gawin ng mga introvert, lalo na kung sinusubukan nilang i-recharge ang kanilang sarili. Ang pang-araw-araw na buhay ng isang introvert ay maaaring may masamang pakikipag-ugnayan sa mga tao. Ang pang-araw-araw na buhay ng isang introvert ay maaaring may kasamang pakikipag-ugnayan sa mga tao, mga talakayan at kung minsan kailangan nilang umupo sa isang grupo ng mga tao. Ang mga ito ay lagpas sa kanilang comfort zone. Kaya ang isang introvert ay nagnanais na magkaroon ng alone time sa pagtatapos ng araw. Kung susubukan mong guluhin ang pag-iisa na yon, maaaring isipin mo ito ng mabuti ulit.
Maliban kung ito ay napakahalaga, ang isang introvert ay tatanggapin ito. Ngunit kung iniistorbo mo sila ng walang wastong dahilan, ang isang introvert ay maaaring sumabog at magpakawala ng mga salita at ipakita ang galit na hindi mo pa nararanasan. Number nine. Ang mga introvert ay hindi mabilis na hinuhusgahan ang mga tao ng walang batayan. Ang mga introvert ay mga kalmadong tao at hindi sila gumagawa ng personal na paghuhusga sa ibang tao. Naniniwala sila na ang bawat isa ay may karapatan sa kanilang sariling opinyon, kaya ang anumang paghuhusga sa kanilang pagkatao ay maaaring pabayaan lang ng isang introvert. Ngunit may mga tao talagang hindi kontento sa isang maling paghuhusga na kailangan nilang atakihin ng mga introvert ng hindi inaasahan. Tulad ng kanilang pisikal na anyo, mga taong nakakasama nila, ang kanilang mga libangan, at marami pang iba. Ito ang nakakaasar sa isang introvert, ang hindi patas na paghuhusga at ang mga hindi inaasahang pag-atake. At number ten, ang mga introvert ay mahilig sa mga malalalim na pag-uusap at ang mga small talks ay nakakaubos sa kanila. Alam ng lahat kung gaano kahalaga para sa mga introvert na magkaroon ng stimulating na pakikipag-usap sa ibang tao sa pamamagitan ng malalim na mga talakayan. Maaari silang mangalap ng higit pang kaalaman at pasiglahin ang kanilang isip. Ang mga introvert ay mga intelektual na tao, kaya ang matatalinong pag-uusap ang lagi nilang hinahanap. Kung susubukan mong isali sila sa mga small talks, makikisali sila sa una bilang respeto. Pero kung magpapatuloy ka, pipigilan ka nila. At kung ipipilit mo, sasabihin nila sa'yo kung gaano sila hindi interesado sa iyong talakayan. Ang mga introvert ay mabubuting tao din na may iba't ibang ugali katulad ng ibang mga tao. Sila ay matyaga at maunawain sa halos lahat ng oras. Ngunit meron din silang mga pangit na ugali na hindi mo gugustuhing makita. Alam mo ba na may mga bagay na dapat mong iwasang gawin kung gusto mong pansinin ka ng ibang mga tao? Panoorin mo dito.